Ito, oh, tingnan mo, loob. Ang daming bunga, oh. Malaki, oh.
Tingnan mo yung dinadaanan mo. Huwag masyado malambot. Iba-iba lang lang.
Ang dami ng laglag.
Baka maraming langgam.
Ayun.
Huwag ka maingay, tingnan mo yung rabbit.
Ano, kumakain nga ng bunga. Siyang umuubos ng bunga laglag ito.
Pow, pow. Lapang ka na lapang dyan ah.
Ang daming bunga. Ayan pa, oh. Oh, sino gustong bayabas?
Huwag masyado malamig, malambot. Kaya bigay mo sa kanya. O, ayan.
Oh, ayan, oh. Ito, oh, ito. Matigas pa to.
Matigas pa, huwag mo anuhin. Para may babalikan pa tayo.
Ito, dami.
Ay, malamig, malambot na yan.
Sa rabbit na lang, oh. Dami. Ito, busog na busog. Kahit di mo bigyan ng ano, sama-sama sa bayabas. Oh.
Eh, parang dessert lang naman yan yun. Siyempre, bibigyan mo pa rin siya ng feeds niya.
Oh, lambot, oh.
Para pagkain niya. Ba't mo binuksan?
Right. Ang daming bunga. Ayan, oh. Oh, karami yun. Tingnan mo dito, bigyan mo, oh. Oh. Daming bunga, oh.
Kasi umuulan eh, kaya.
Umuulan, kaya marami.
Mm-mm.
Try, kainin natin.
Pow, pow. Naliyasan ako.
Oh.
Ito mo, dumi mo tuloy.